Hi guys! Welcome back to my channel. So ayuda na naman! Ito ay galing hindi galing sa mga fans or kay Dustin or kay Bianca. Ito ay ayuda galing sa mga magulang ni Bianca, ang bonding time nila sa bahay nila kasama ang jowa ng kanilang anak na si Dustin Yu. So marami na naman ang nagsitalunan sa saya, lalo na ang mga DustBia fans. Kasi yung nagbibigay na ng ayuda ay ang mga magulang ni Bianca. Ipinapakita nila kung gaano sila kabuto at tanggap na tanggap si Dustin sa bahay nila. Diba? Ayan, nag-ihaw pa ng tuna itong si Dustin at si Tito Mon. Kasi nga, backstory tayo, may isang fans ang DustBia nagpadala ng tuna at seafood, alimango at iba pa kina Bianca at Dustin at sa pamilya ni Bianca. Nagpa-thank you nga sa video si Tito Mon. Siguradong matitikman nila ito at tama nga ang mga nilang mga fans. Nagbanting nga, nag-ihaw-ihaw nga sina Tito Mon at Dustin, Bianca at Tita Eileen. At madaling araw, nagtatawanan pa sila sa uh, dining area or sa living area ng bahay ni na Bianca at nandoon si Dustin. Si Dustin minsan ang videographer at minsan si Tita Eileen, si Bianca. At sabi nga ng iba, mga magulang na lang muna ni Bianca ang magbibigay ng ayuda kasi pag si Bianca ang nag-upload kay Dustin, sigurado yung kabilang kanto ay magsi galitan na naman yan at mababash na naman itong si Bianca. Kaya pag magulang na ni Bianca ang nagbibigay ayuda ay walang problema, di ba guys? So alam ko sa mga DustBia fans dyan, busog na busog kayo ng tuna at seafood aka ayuda from Tito Mon at Tita Eileen. Yan pala ang bonding nila pag walang taping or trabaho si Dustin at si Bianca. Pag hindi nyo sila nakita sa labas, nandoon pala si Dustin sa bahay ni na Bianca at tumatambay at nakipagbanding sa mga magulang ni Bianca. Yan, sabi nga ng iba, nagbanding muna si Dustin kasi nga L D R na naman sila ni Bianca. Pasambuanga na naman si Bianca kasama sina Isner, Brent at iba pang P B B kapamilya, P B B housemate. Kaya L D R muna ang DustBia ngayon. Trabaho muna. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ayan, maagang Sabado kiligan para sa mga DustBia fans dyan. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload. Ayan guys, chill-chill lang muna tayo.